Paano ba mag-change status sa SSS? Yan ang pag-uusapan natin in today's video. Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe or mag-follow para palagi updated sa ating mga panibagong videos na maaaring kakailangan ninyo rin po in the future. So ano-ano ba yung mga requirements para sa pag-change status? So itong video na to ay tungkol lamang po sa civil status kasi kung change status ang pag-uusapan, sobrang dami na dapat sobrang daming topic regarding change status. Pwedeng from temporary to permanent SSS, from voluntary to, I mean, from employed member to voluntary member. So gagawa tayo ng mga videos niyan in the future, kaya napaka-importante na naka-subscribe or naka-follow po kayo para palagi updated po sa mga videos natin. So civil status nga yung pag-uusapan natin in this video, kaya meron tayong apat na scenario or four cases. So una, yung single to married. So kung single ka ngayon, yung kasalukuyan mong status, gusto mong baguhin into married sa iyong SSS. So ano ba ang kailangan mong gawin or mga requirements? Pangalawa, if you are married, kasal ka sa kasalukuyang status, gusto mong mag-change into legally separated. Pangatlo, yung married to widowed, yung kasal tapos na byuda or byudo. Married to single, reversion. Reversion, kung kasal ka, yung kasalukuyan mong status ngayon, halimbawa, tapos gusto mong mag-reverse into pagiging single sa iyong SSS status. So, pwede din po yan. So, una natin, pag-usapan muna, ito yung pinaka-common na scenario, yung single to married. Kasi kadalasan sa atin, SSS member, nagsisimula talaga tayo sa pagiging single, di po ba? Tapos, pagdaan ng maraming panahon, kinakasal tayo. So, gusto nating baguhin din yung status natin sa SSS. Gusto natin gawing married. So, simple lang ang requirements, simple lang ang gawin mo. So, sa ngayon, hindi pa available sa website yung pag-change status online. So, baka later on, babalik din. Kasi dati po pwede. So, ang ngayon ang gagawin mo is magtungo ka talaga sa SSS branch. Yung dadalhin mo na requirements ay UMID ID or yung lumang SSS ID. Po pwede din yun. So, kung meron ka niyan, pwedeng isa-isa na lang. Yan lang yung dalhin mo. Tapos, marriage certificate. So, kung wala kang UMID ID or SSS ID, kailangan mo magdala ng dalawang valid ID. Kailangan isa or dalawa ay mayroong pirma at mayroong picture. Tapos, ang additional requirement niyan, single to married. So, kailangan magdala ka ng marriage certificate na galing sa PSA. So, yung ibang SSS branches, tumatanggap sila ng kahit na local copy or yung galing sa local registrar na marriage certificate. Pero, para sigurado, mas okay na magdala ka ng PSA copy. Pero kung hindi mo naman talaga afford kumuha ng PSA copy, kasi PSA copy ng marriage certificate ay 155 pesos din yung babayaran mo. Kailangan mo pang mag-online appointment. So kung hindi mo afford na kumuha ng PSA copy ng iyong marriage certificate, so hala sige, magtungo ka sa SSS branch at mag-inquire ka doon, baka sakaling tatanggapin nila ang iyong local copy. Wala namang masama sa pagtatanong, di po ba?
So, yun lang. SSID or UMID ID or kung wala, two valid IDs, tapos marriage certificate. Yan lang po yung dalawang requirements para sa single to married. Tapos magtungo ka na doon, humingi ka ng E4 form, yan yung form para sa change status. So meron tayong video niyan kung paano ang pag-fill up. I think gagawa din tayo ulit para yung mas klaro na version natin ng kung paano mag-fill up ng E4 form. So again, para sa change status, kahit na ano pa yung klase ng status na gusto mong baguhin, nandoon lahat sa E4 form. Tapos, i-check nila kung depende kung ano yung gusto mong baguhin. Kaya huwag mag-alala at tuturuan ka naman doon kung ano lang yung dapat mong i-fill up. So next natin, so married to legally separated. Siguro hindi ito masyadong common, pero syempre pag-uusapan na rin natin dahil alam ko meron ding mga tao na nakaka-relate nito or nangangailangan ng impormasyon na to. So kasal, kasalukuyang status, kasal, gustong mag-change status into legally separated. Kailangan yung dalhin mo ay aside sa valid ID. Kasi kahit na anong scenario pa yung gusto mo, kailangan talaga yung UMID at saka or two valid IDs. So itong mga next natin pag-uusapan, these are the additional requirement na lang para aside sa ID. Married to legally separated, kailangan magdala ng decree of legal separation. So alam na po ninyo yan kung kayo ay legally separated. Married to widowed. So yung kasalukuyan mong status ay kasal, tapos unfortunately naging widow ka or nabiyuda ka or nabiyudo, so kailangan mong magdala ng death certificate of spouse. So kung natural death, so meron niyang death certificate. Dalhin mo ang death certificate. Kung wala naman, kung halimbawa, mayroon kasing mga cases na yung mga missing na person. So kung naideklara na sila ng korte na presumptive death, ibig sabihin ina-assume na ng korte na wala na po sila. So meron kang court order on the declaration of presumptive death na papel. So yan ang dalhin mo kung ang cause of death ay presumptive. Again, huwag kalimutan pa din ang valid ID sa bawat scenario na ating pinag-usapan. So, married to single. So, ito ay reversion. Kung mula sa pagiging married, gusto mong bumalik ulit sa pagiging single, pwede po yan sa SSS. So, kailangan mo lang mag-provide ng requirements, syempre. So, kung legally married, halimbawa, ikaw ay kasal, na legally kasal doon sa asawa mo, na siyang nakasulat ngayon sa iyong SSS bilang spouse or bilang asawa, kailangan mo magdala ng Certificate of Finality of Annulment or Annotated Marriage Contract. So, yung annotated marriage contract or marriage certificate, ito yung marriage certificate na meron siyang sulat sa gilid. Meron siyang sulat, tinatawag yan na annotation. So, yan ay magpapatunay na annulled ka na kung wala kang Certificate of Finality of Annulment.
Another cases, kung yung mga nag-divorce sa ibang bansa, halimbawa, so dalhin din ang decree of divorce and certificate of naturalization. So, if not legally married to previously reported spouse, meron bang ganyan? Yung hindi ka legally married, yung hindi ka legally kasal, pero naideklara mo siya bilang asawa sa iyong SSS. So, meron ganyan mga kaso. So, kung gusto mong i-change yung marriage status mo into single, kailangan magdala ka ng CENOMAR, magpapatunay na ikaw ay hindi kasal. Certificate of No Marriage or yung CENOMAR from PSA. So, madali lang yan kunin, pero hindi siya madadala in one day. So, mga 3 days kadalasan. Tapos, mas mahal ang CENOMAR, I think 210 pesos bawat kopya. So, affidavit, magdala din ng affidavit executed by the member na nagpapatunay na ikaw ay hindi kasal. So, yung affidavit of the fact of the non-existence of marriage, po pwede yan na abogado ang gumawa. So that's all for this video. Sana po ay nakatulong sa inyo. I think yung pinaka number one na pinaka common is yung single to married. So huwag kalimutan, valid ID, SSS, or UMID, or any two valid ID, and marriage certificate galing sa PSA para sigurado. Huwag kalimutan mag-subscribe or mag-follow para palagi updated sa ating mga panibagong videos in the future. I am Janice De Herce. Thank you for watching.